Hello guys! Welcome to my channel! It's Lindsay! Sobrang lamig ngayon dito dahil bumaba yung temperature. Kamusta po kayong lahat? For today's video guys, i-share ko sa inyo kung paano magsi-celebrate ang mga Chinese sa kanilang Chinese New Year dito sa Hong Kong. At ano nga ba ang mga ginagawa ng mga Chinese bago mag-Chinese New Year? Bago ang lahat guys, please subscribe to my channel. Kapag hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe Lin C Vlog. Thank you so much! Ang mga Chinese guys ay meron silang Chinese calendar. Yan ang tinatawag na lunar calendar nila. Yan ang sinusunod talaga nila. Kaya mayroon silang special na mga celebration yung mga Chinese dahil meron silang uh, Chinese lunar calendar na sinusunod. Ngayong twenty twenty-four guys is a year of the dragon at mag-start yung Chinese New Year's um, February tenth. fifteen days yan guys na celebration ng mga Chinese. Kaya wala silang pasok. Pero kami na mga helper, uh, four days lang yung holiday namin. three days statutory holiday at one day regular off day. Kaya four days lahat yung holiday namin. Kaya pagdating ng Chinese New Year, yan ang pinaka, pinaka-importante sa kanila, yung ang isi-celebrate yung Chinese New Year nila. Una guys, nililinis ng mga Chinese ang kanilang bahay bago mag-Chinese New Year. Kailangan uh, malinis yan dahil papasok ang grasya sa kanilang bahay pag, pag Chinese New Year. Kaya dapat malinis ang buong bahay at tinatapon ang mga lumang gamit na hindi na magamit. Itatapon lahat yan. Kaya pag Chinese New Year, marami kang makukuha ng mga gamit. Yung iba nagpa-box dahil ang daming binibigay ng amo, lahat ng ayaw nila binibigay nila yan. Dahil bumibili sila ng mga bagong gamit pag Chinese New Year. Tapos, uh, nagpapagupit sila ng buhok nila, uh, bumibili sila ng mga decorations, mga flowers, mga pagkain na para sa Chinese New Year. Yan, kaya Uh, dito sa Hong Kong, pag Chinese New Year, masyadong busy ang mga Chinese dahil lahat yan uh, ginagawa nila pag Chinese New Year. Lahat-lahat i-prepare mo dahil kailangan mo rin magluto ng, ng dinner para sa family dinner nila. Before ng Chinese New Year's Eve, guys, uh, kumakain sila ng mga ng mga roast chicken, yun ang mga kinakain nila. Tapos yung mga seafood, mga rice dumplings, rice rolls, noodles. Ito tips ko lang sa inyo guys. Uh, sa katulad kong helper, kung ano yung gawin before ng Chinese New Year. Kung mayroong mga nasirang gamit sa bahay nyo ng amo mo, before ng Chinese New Year, kailangan mo sabihin yan sa amo mo na ipa-repair. Na lahat ng mga nasirang gamit, halimbawa, yung mga pipe nyo, yung mga cabinet mo, ang mga cabinet nyo sa bahay ay nasira, dapat na sabihin mo yan sa amo mo na ipa-repair mo na bago mag-Chinese New Year. Lahat ng mga labahan, kailangan nakala, naka, uh, kailangan uh, nalabhan na yan bago mag-Chinese New Year. Lahat ng mga na hindi mo pa nalinis, kailangan na linisin yan bago mag-Chinese New Year. Next is um, uh, first day ng Chinese New Year. Ang ginagawa ng mga Chinese, nagbibigay sila guys ng red packet. Dahil ang red packet ay sign yan ng, ng uh, good luck, prosperous. Ang red na kulay para sa kanila ay good luck. Yan, kaya ginagamit nila yung red na kulay. Ako guys, nung first day ng Chinese New Year, nakatanggap, nakatanggap ako ng uh, re, apat na red packet sa amo ko. Hindi ko pa ito nabuksan. Kaya ngayon, uh, i-reveal natin kung anong, magkano ang laman ng red packet na to. Ito, ito, bigay ito ng friend ng amo ko dahil bumisita siya sa bahay ng amo ko nung first day ng Chinese New Year. Sa gabi, naabutan ko siya. Nung umuwi ako, nag-dinner sila doon sa bahay ng, ng amo ko, kaya binigyan niya ako ng ganito. Hindi ko rin ito nabuksan lahat. Ito, bigay ito ni grandma. At saka ito yung sa, sa amo ko, mga amo ko. Tingnan natin kung magkano yung laman ng red packet.
one hundred dollars. Tapos yung sa yung sa isa, one hundred dollars din. Taran! Tapos yung sa sa kay grandma, magkano yung bigay ni grandma sa akin? Tingnan natin. one hundred din guys ang binigay ni grandma. Tapos ito sa friend, sa friend ng mga amo ko. Tingnan natin kung magkano. Taran! twenty dollars. Meron pa akong dalawang red packet sa bahay, hindi ko pa nabuksan. Ito lang kasi nadala ko kanina. Sa first day ng Chinese New Year's, guys, yan ay bawal magsuot ng black. Huwag kayo talaga magsuot ng black dahil bad luck yan. Bad luck yan sa Chinese ang magsuot ng itim na kulay. Bawal magwalis. Bawal makabasag ng mga gamit. Bago, bago kayo uh, magtapon ng basura or, or maglinis ng bahay, tanungin nyo muna yung mga amo nyo o kung pwede ba mag, uh, tapon ng basura, pwede maglaba, pwede magwalis after ng Chinese New Year. Magtanungin nyo muna sila dahil uh, ang alam ko, bawal na bawal dahil bad luck yan sa mga Chinese pag naglinis ka first day ng Chinese New Year. Bawal din maggupit ng buhok, bawal gawin lahat, bawal pag Chinese New Year. Kaya ang ginagawa nila, uh, bumibisita sila sa bahay ng mga relatives nila or naghihintay sila ng mga relatives nila na pumupunta sa bahay nila tapos magkaroon sila ng family reunion. Kaya yun ang mga food na yun, kinakain nila yan, yung mga sweets na yan, kinakain nila yan pag uh, first day ng Chinese New Year. Binibigay nila yan sa mga bisita pag mayroong pumupunta ng mga relatives nila sa bahay nila. Bakit nga ba guys na mahalaga sa mga Chinese ang kulay na pula? Bakit lahat ng mga ginagamit nila kailangan red pag Chinese New Year? Ano nga ba ang dahilan or ano nga ba ang kwento sa likod ng, ng mga ito? Bakit na uh, kailangan red? Kailangan magsuot ka ng red, kailangan mag-decorate ka ng red, lahat red. Dahil unang panahon guys, mayroong kwento based on Chinese history. Mayroong isang malaking hayop na nakatira sa ilalim ng, ng dagat. At ang pangalan ng hayop na ito ay Nian. Tuwing bisperas ng Chinese New Year, lumalabas at gumagapang ang hayop na ito at pinipiesta ang laman ng mga tao.
at umatake sa mga bawat nayon. Ngunit ang hayop na ito ay takot sa pula na kulay, takot sa apoy, takot sa mga tunog, takot sa mga maiingay. Kaya ang ginawa ng mga tao ay uh, sinusunog nila yung, yung mga pula na dragon na papel, nagde-decorate sila ng mga red na bagay sa bahay nila, at nagpapaputok sila ng paputok buong gabi para takutin ang mabangis na hayop na ito. Kaya hanggang ngayon ay ang pagdiriwang ng Chinese New Year ay nakasentro sa, sa pag-alis ng malas. Sumakatuwid guys, ang pula ay itinuturing na mapalad na kulay o lucky sa mga Chinese. Kaya ang mga Chinese, sumusuot sila ng mga red na kulay, nagde-decorate sila ng mga red na kulay sa kanilang bahay at sumusuot sila ng mga red na damit tuwing Chinese New Year dahil yan ang, ang kanilang sineselebrate na yung red ay nagsisimbolo yan ng, ng lucky or mapalad na kulay. Yan lang guys ang maisishare ko sa inyo sa araw na ito at thank you for watching. Sana nagustuhan niyo ang video na ito. Please subscribe to my channel, Lin C Vlog. Thank you so much. See you next video guys.